Guys, samahan niyo ako ngayon, bibili ako ng pizza. Papakainin natin ang mga kasama natin, sila Busing. Papakainin natin siya ng pizza, andun sila sa baba. Kaya Roy, pasuyo man ako ng ating camera.
Ano gagawin?
Pahawak na lang, pupunta ako dun sa ano.
Saan?
Bibili ng pizza. Pang merienda.
Ba? Manlilibre ka yata ah.
Siyempre. Masayang masaya tayo ngayon kasi ano na tayo, 400K followers na tayo mga ka-69.
Iyon oh. Oo, 400K na.
Congrats sa ating lahat.
Congrats sa lahat.
Samahan niyo akong bumili ng pizza guys. Let's go.
Tara. 9, meron na tayo.
Ha?
FCJ Pizza ba?
Asan?
Ayun oh. FCJ Pizza. Ah. <laughs>
May maganda pala rito.
Ha?
May magandang tindera.
Nakita ka na naman ng babae.
Kaya gustong gusto ko rito bumili.
Ah.
Ayan po siya. Bibili po kami ng ano, pizza. Pizza ng ano, tawag dito pizza.
Ah.
Yung favorite ni Bossing, ayan.
Eh, yung... Saan ba yung mga size niya na ito?
Ayan, may mga size.
Magkano yung dala natin pera? 250? Ah, ito, 249.
So, yung ayan, 250 lang. 249, ayan, yung 249. Eh kaso, guys, ang gagawin ko ngayon, hindi naman pwedeng kakain lang sila, di ba? Hindi naman pwedeng ano, merienda lang ng merienda. Ngayon, ito. O, sabi ko nga sa inyo guys, hindi ako maubusan ng ganti kay Bossing. Hanggang andito ako ngayon kasama nila. Ang gagawin ko guys, akin na yung karton. Ganito yan. Dala-dala ko tong karton kasi nga, lalagay ko dyan yung pizza. Pero ano to, gagawin ko tong palaman. Tama ba?
Pabibilugin din siya. Tapos, itatapal sa ibabaw, lalagyan ng toppings.
Oo, parang ganun.
Ah.
Pero hindi naman yata magagalit si Bossing.
Eh, bahala ka dyan.
Try lang natin ha.
<laughs> Try mo.
So yun guys, sinumpisa na po ni Ate Ganda yung paggugupit ng karton. Kasi nga po, paprank ko ngayon sila Bossing na meron akong ano, offering kay Bossing tsaka dun mga kasama natin. Sila Kuya Brownie. Abangan nyo to guys. Papakainin ko sila ng pizza na may karton. Let's go! <laughs>
Hindi cheese, oh. Talagang pinudpud 69 ng cheese para hindi mahalata.
Pag pinagalitan ako ni Bossing mamaya, idadamay ko si ate.
Siya naglagay niyan.
Siya naglagay niyan eh.
Oo, siya naglagay ng cheese niyan.
Yung karton.
Oo, ayan na. Ayan na, 69, luto na. Oo.
Yan na oh.
Oo.
Yan guys, yung special na recipe ni ate.
Oo.
Papatikimin po namin kay Bossing yan.
Ayan, so binalot na po ni ate yung ating pizza na tinatawag na pizza. Dito lang po kayo makakabili niyan sa Barangay Sibol Spring, San Miguel, Bulacan, sa napakasarap na CJ Pizza.
FCJ Pizza.
So ngayon, masusubukan natin kung masarap talaga yung pizza na to mamaya. Tingnan natin ang reaction ng nila Bossing, kay Brownie, lahat sila doon. Ayun guys, dala ko na po yung pizza. Asa sila Bossing nasa baba.
Sa baba. Ayun sila oh.
So yun guys, andun pala sila Bossing.
Ayun sila. Ayun sila oh. Kompleto.
Papakainin na po natin ngayon ang meriendahan.
Let's go, let's go, let's go!
Pizza!
Let's go! Ayun na, kompleto.
Bossing!
Ay.
Mukhang nagkakausap-usap dito ah.
Eh, syempre, may meeting ngayon eh.
Eh, sakto. Meron tayong
Sakto, may pa-pizza. Oo.
Bossing po! Meron na akong pamerienda rito.
Ah.
Pamerienda.
Na, parang ano yan?
Oh, wait. Hindi nyo muna ako babatiin.
Malaya na.
Malapit
Bakit?
Birthday, oy.
Bakit?
na ako mag 500K followers.
Happy birthday daw.
Ibig sabihin, magbablow na ano ka?
Happy birthday.
400 na ka pala?
Ah.
Mag-blow out ka?
Oo, malapit na mag 500K followers eh. Ayun, meron akong dalang pizza.
Parang 6'9 na malakas ah.
Putangin na ka, baka mamaya kung ano yung pizza na yan, ay iambalot ko sa ulo mo.
Wala eh, hindi na uso ngayon yung prank.
<laughs>
Bossing, malinis kaya yan, bossing?
Peace offering ba yan?
Peace offering po to guys.
Ilang ano ka na, 400K ano, followers. Kaya ka nagpa-pizza.
426 yata.
426,
Ah, 20.
Hindi namin makakain yan.
426K.
Alam mo kung bakit? Dapat may soft drinks.
Ah, oo.
Ayan na. Kayo na pinapizza, mag-soft drinks pa kayo.
Wala mo na to.
Wag na, wag na, halika na.
<laughs>
Halika na, wag na.
Ah, tara, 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 tara.
Hindi.
Hindi ka naman nabiro eh.
Hindi ka naman dyan, may tubig na mainit.
Eh, bossing, palakpakan niyo naman si 6'9"
Hindi nga ka, wait lang.
Ah,
400K na eh.
congratulations.
Yun ang gusto ko sa inyo.
Congratulations.
Ay, iba talaga yung manyakis eh.
Eh, iba talaga yung mga ganyan, mga nasa
Malakas yung followers.
Ano man niya guys?
ano yan.
Wala nga kaming
Oo nga. Manyakol yan eh.
Hindi ba? Babaero, babaero lang.
Babaero. Ah, babaero
Anong babaero?
Babae lang.
lang.
Panira ka ng ano ko ah.
Babaero lang.
Babaero lang. Ano gusto mo?
Image ko ah.
Manyakis, babaero?
Sige na, kainin nyo na.
<laughs>
Ay, wait lang, wait lang, wait lang.
Bye.
Gusto ko pag nagkagat yan, sabay-sabay para may ano, thrill.
Ah, ganon?
Thrill kasi siyempre, 400 followers na.
Madami naman nalalaman eh, pizza.
Parang ganun.
Hindi, gusto ko kasi para makita sa vlog ko na ano, pinaghandaan ko ang lahat.
Gutom na nga kami.
Wala kami pakialam!
Ano flavor ba?
Naghandaan mo pa yan?
Ano flavor?
Wag na, wag mo nang anuhin.
Paborito yan.
Pintahan mo.
Mamaya sabay-sabay kayo.
Paborito ko pa yung nakana mo ah.
Ah! Bossing, oh, sarap!
Special yan.
Oo, di ba?
Puta.
Oo.
Special yan.
Sarap yan.
Ito, lagyan mo ng...
Baka nananaginip ka.
Ah, hot sauce.
Ako nagpagawa niyan.
Lagyan natin hot sauce. Hot sauce. Yung hot sauce.
Sana.
Ako nagpagawa niyan eh.
Yan. Ibig sabihin, 400K followers yan.
Congrats!
Malapit na mag 500.
Pagka tayo, ako, malapit na rin ako mag 500 eh. Pag nag 500 followers ako, pupunta tayo Pangasinan.
Oo.
Wow!
Yeah.
Yeah!
Sana all!
Yan ang gusto ko, Pangasinan.
Ganun sana.
Kasi mga kabosing, 450K followers na po tayo.
Yun, no?
Ako, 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 ako.
Ay, hindi ka namin tinatanong.
Ay, ay, ay. Sino hindi magpa 500
Wala kami.
Wala kang pakialam sa'yo.
followers?
<laughs>
Sino hindi magpa 550K followers?
Ako?
Oo.
Inilagay ako sa kabaong.
<laughs>
Papalo doon, di ba?
450 na pala, bossing. Eh,
450.
Ay, palakpak.
palakpakan nyo naman si bossing. Palakpakan nyo naman. Oh.
Pangasinan na naman.
Teka, teka.
Oh.
Ako, bossing. Pag nag 30K followers ako nitong next week, punta tayo Hong Kong. May
Eh!
Ano
passport na yan.
Ay, wala.
sasabihin natin? Wala kaming pakialam!
Wala kaming pakialam! <laughs> Ah, kain na, kain na, kain na. Kain na.
Sabay-sabay ha. Sabay-sabay na sobo ha.
Ikaw, ayaw mo?
Ayoko, eh. Sa akin galing yan eh.
Ah,
Ang sarap yan.
Ayan, first offering ko po sa inyo
masarap to ah.
Ah, sarap naman
yan.
First offering yan.
to.
Diba? Liver is the best. Yan ang pinakamasarap.
Sarap yan.
Ano, kamusta ang lasa? Sarap!
Putang ina.
Bakit?
<laughs> Napakatulay, no? Wala na. Gago, may karton pala yan. See? Sinayang.
Yung followers ng maliit na yan, mag-unfollow na po kayo.
<laughs> Ay, kiloko, ano?
Oh? Baka bossing alam niyo dito, ano?
Karton? Ala, wala. Hindi ko alam yan. Kanina, oh, nag-video lang ako eh. <laughs>
Sulpak sa'yo yan!
Ha?
Oo.
Ala, hindi. Nag-video lang ako. Hindi ko alam na naging karton yan.
Kasagwat ka pa eh.
<laughs>
Ah, ganun, ganun.
Ito, kasangkot to bossing, oh.
Masarap ba yung karton?
Ha?
Masarap ba yung karton?
Kasagwat ka eh.
Sagot mo, kasagwat ng
<laughs> Hindi ako kasabat doon, bossing. Eh, sabi niya eh.
Bago-bago ko pa lang dito.
Kakapasok lang na ito, nakakana ng karton, oh.